Sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, muli na namang nagkaroon ng panibagong insidente na nagpapatunay sa lumalalang panghihimasok ng China sa ating karagatan. Ngunit sa pagkakataong ito, ang mga tauhan na mismo ng Philippine Navy ang nakasagupa ng mga Chino at sa kabila ng panganib at limitadong kakayahan, hinabol ng ating mga kasundaluhan ang sasakyang dagat ng mga Chinese hanggang sa ginitgit nila ito at kinaladkad palabas ng ating EEZ. Nitong nakaraang araw lang mga kapatid, namataan ng mga tropa ng Philippine Navy ang ilang Chinese fishing vessel na nagsasagawa ng mapanirang pangingisda sa paligid ng Ayungin Shoal o kilala bilang Second Thomas Shoal. Ang lugar na ito ay bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ngunit sa kabila ng legal na katibayang ito, patuloy pa rin itong tinatarget at inaangkin ng China. Gayunman, sa halip na manahimik, kumilos agad ang ating mga sundalo. Ayon sa ulat ng Western Naval Command, naganap ang insidente noong Biyernes ng gabi nang mapansin ng mga tauhan ng BRP Sierra Madre ang presensya ng ilang Chinese fishing boats na gumagalaw sa paligid ng shoal. Sa kabila ng dilim at panganib ng gabi, hindi nag-atubiling kumilos ang ating mga sundalo. Agad silang nag-deploy ng dalawang rubber boats upang lapitan at siyasatin ang mga banyagang mangingisda. Kumaripas ng takbo ang sasakyang dagat ng Chino mga kapatid, kaya humantong ito sa habulan. Dinikitan ito ng dalawang rubber boat ng Philippine Navy. Ngunit patuloy pa rin ito sa pagtakbo. Dahil dito, upang pwersahang mapahinto, pilit na sinusungkit ng isa sa mga tropa ang makina ng sasakyan. At nang ito'y makorner gamit ang lubid, hinila ng ating tropa ang sasakyan palayo sa mismong shoal.
Stop! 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 Get out there! Stop! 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 Go, go, go!
No illegal fishing here.
No illegal
Check niyo yung mga cyanide dyan, cyanide.
Yan na, yung mga bote, mga bote.
Bote, bote, cyanide.
Yan na, yan.
Balik niyo na lang ulit.
Ay, sa Sa paano, sad?
Cyanide, cyanide, cyanide.
Sa operator, sad, may cyanide.
Cyanide, cyanide. Balik niyo, balik niyo. Cyanide, cyanide. Kunin yung cyanide.
Cyanide! Bring out cyanide!
Cyanide! Meron siya dyan inupuan, sad, oh. Ha? May tinatago siya dyan sa inupuan niya. Meron pa siya tinatago dyan. Tinatago dyan, sad. Talagayan yan. Kanina niya pa tinitignan yan eh.
Ayan sila, in-escort pa palabas natin, oh.
Sa isang panayam, kinumpirma ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na ang kanilang ginawang operasyon ay bahagi ng pagpapatupad ng sovereign rights ng Pilipinas sa loob ng Ayungin Shoal. Ayon sa kanya, ang ginagawa ng China ay malinaw na paglabag sa ating soberanya at sa mga batas na namamahala sa karagatang sakop ng bansa. Ngunit higit pa sa simpleng isyu ng teritoryo, natuklasan ng mga tropa na gumagamit umano ng cyanide ang mga mangingisdang Chino. Isa itong ipinagbabawal na kemikal na hindi lamang pumapatay sa mga isda, kundi pati sa mga corals at iba pang marine life. Dahil dito, mas lumalalim ang usapin mula sa usaping pangkarapatan tungo sa seryosong banta sa kalikasan at kabuhayan ng mga Pilipinong umaasa sa yamang dagat. Ang cyanide ay matagal nang kinakatakutan sa larangan ng pangingisda dahil sa matinding pinsalang dulot nito sa kalikasan. Sa paggamit ng chemical na ito, nagiging walang malay ang mga isda kaya't madali silang mahuli ng buhay at maibenta sa napakataas na halaga, lalo na kung bihira o exotic ang uri ng mga isda. Ngunit kapalit nito ay malawakang pagkasira ng ecosystem, nalalason ang tubig, nawawasak ang mga corals at nagiging patay na zona ang dating masiglang bahagi ng karagatan. Kaya naman ang paggamit ng mga mangingisdang Chino ng ganitong pamamaraan ay hindi lamang simpleng paglabag sa batas kundi maaring ituring na isang uri ng environmental warfare laban mismo sa ating karagatan at sa kabuhayan ng mga Pilipinong umaasa rito. Ngayon mga kapatid, sa naturang operasyon, nakumpiska ng ating mga tropa ang apat na lalagyan na pinaghihinalaang cyanide at iba pang paraphernalia na karaniwang ginagamit sa iligal na pangingisda. Ngunit kapansin-pansin na hindi inaresto ang mga mangingisdang Chino. Ayon kay Rear Admiral Trinidad, delikado at risk-prone kung iaakyat ang mga dayuhan sa BRP Sierra Madre dahil isa itong sensitibong military outpost na hindi dapat mapasukan ng hindi kilalang mga tao. Kung iaakyat at hahayaan silang makakita sa loob ng barko, maaring mabunyag ng mga ito ang istruktura, kondisyon at iba pang detalye na critical sa seguridad ng puwersa. Sa halip na arestuhin ang mga mangingisdang Chino, pinili ng mga tropa na idokumento ang buong insidente upang mapanatili ang kontrol at maiwasan ang posibleng komprontasyon.
Maingat nilang kinunan ng larawan ang mga ebidensya, kinuha ang mga kemikal at kagamitan at siniguro na hindi na makakabalik ang mga banyaga sa loob ng Ayungin Shoal. Ang ganitong uri ng hakbang ay nagpapakita ng mahinahong liderato at matalinong diskarte. Hindi sila nagpadalos-dalos at mayroong matatag na prinsipyo. Sa halip na gumamit ng dahas, ginamit ng ating tropa ang disiplina at katarungan. Patunay na marunong ang Pilipinas magpatupad ng batas at protektahan ang soberanya nito nang hindi lumilikha ng mas malaking sigalot sa rehiyon. Habang nagaganap naman ang operasyon, isang barko naman ng China Coast Guard ang namataan na nakapwesto malapit sa Ayungin Shoal. Ngunit kapansin-pansin na hindi ito kumikilos o nakialam, tila piniling manood lamang sa kabila ng nangyayaring pagpapaalis sa kanilang mga kababayang mangingisda. Ang ganitong katahimikan, mga kapatid, ay maaring sinadyang taktika upang obserbahan at suriin ang kilos ng mga Pilipino kung hanggang saan naabot ang ating tapang at determinasyon na ipagtanggol ang ating karagatan. Posible ring iniwasan muna ng Beijing ang direktang komprontasyon, lalo na kung alam nilang may malinaw na ebidensyang hawak ang Pilipinas na magpapatunay ng kanilang paglabag. Ang hindi panghihimasok ng China Coast Guard ay maaring kombinasyon din ng pag-iingat at kalkuladong diskarte. Alam ng Beijing na anumang agresibong galaw ay maaring magpasiklab ng panibagong diplomatic crisis, kaya't mas pinipili nilang magpakita ng katahimikan kaysa direktang pagsalakay. Ngunit sa kabilang banda, ang tahimik nilang presensya ay naglalaman ng malinaw na mensahe kung saan isa itong psychological pressure sa ating mga tropa na parang paalala na sila ay nagbabantay pa rin at maaring kumilos anumang oras. Ito ay modernong anyo ng intimidation. Epektibo ito dahil nakakapagdulot ito ng pag-iingat at pag-aalinlangan sa kabila ng kawalan ng putok o pisikal na sagupaan at madalas higit pa na komplikado at mapanganib kaysa bakas ng agresyon. Ngunit sa mas malalim na antas, ang isyong ito ay higit pa sa simpleng panghimasok sa teritoryo. Ito ay direktang pag-atake sa mismong buhay ng karagatan. Ang paggamit ng cyanide ay nagdudulot ng matindi at pangmatagalang pinsala sa kapaligiran. Hindi lang pansamantalang pagkalipol ng isda ang magagawa nito, kundi pagkaubos din ng mga coral reef na siyang pundasyon ng marine ecosystem. Kapag nasira ang mga corals, nawawala ang tirahan at breeding grounds ng iba't ibang species. At kapag nawala ang mga species na iyon, unti-unti ring mawawala ang kabuhayan ng milyon-milyong Pilipinong umaasa sa dagat. Mula naman sa pananaw ng seguridad, ang BRP Sierra Madre ay higit pa sa isang lumang barko. Ito ay buhay na simbolo ng paninindigan ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Sa kabila ng kalumaan nito, nananatili itong matatag na bantay ng ating soberanya at malinaw na patunay ng pisikal na presensya ng bansa sa teritoryong inaangkin din ng China. Bawat araw na nananatili ito roon ay isang tahimik ngunit matapang na deklarasyon ng hindi pagsuko sa sariling atin. Kaya't nauunawaan natin kung bakit sobrang maingat ang ating Navy sa bawat aksyon, sapagkat anumang pagkakamali o labis na galaw ay maaring gamitin ng China bilang propaganda na magpapakita sa mundo na tayo raw ang agresor, isang bagay na kailangan iwasan sa gitna ng sensitibong labanan sa imahe at diplomasya.
Makikita rin dito ang pagkakaiba ng dalawang bansa sa pagtrato sa batas dagat. Habang sinusunod ng Pilipinas ang international maritime law at umiiwas sa gulo, paulit-ulit namang binabaliwala ng China ang mga kasunduang pandaigdig. Ang paggamit ng kanilang mga sibilyan gaya ng mga mangingisda bilang bahagi ng kanilang estratehiya ay malinaw na halimbawa ng gray zone warfare. Isa itong tahimik na paraan ng pananakop gamit ang sibilyan upang magmukhang inosente ang aggression. Ngunit sa kabila ng lahat, nananatiling matatag ang paninindigan ng mga Pilipinong sundalo. Sa limitadong kakayahan, ipinapakita nila ang tapang at disiplina na hindi kayang tumbasan ng mga banyaga. Ang pagpapaalis nila sa mga Chinese vessels ay hindi lang simpleng operasyon, ito ay simbolo ng pag-angat din ng dignidad ng bansa. Ipinapakita nila na kahit maliit man tayo, hindi natin hinahayaan ang pang-aabuso sa sarili nating karagatan. Ang ganitong pangyayari ay muling nagpapaalala sa kahalagahan ng pagpapatibay ng ating depensa at presensya sa West Philippine Sea. Habang patuloy ang panggigipit ng mga banyaga, malinaw na kailangan ng Pilipinas ng mas maraming kagamitan, mas mahusay na pagsasanay at tuloy-tuloy na suporta mula sa mga kaalyado nitong bansa tulad ng Estados Unidos, Japan at Australia. Sa pamamagitan ng kooperasyong ito, mas mapapalakas natin hindi lamang ang ating kakayahang ipagtanggol ang teritoryo, kundi pati ang proteksyon sa ating likas yaman laban sa mapanirang pangingisda at iligal na aktibidad. Sa panahon ngayon, hindi sapat ang tapang at determinasyon. Kailangan din natin ng makabagong teknolohiya, matalinong estratehiya at matibay na diplomatikong ugnayan upang epektibong maipagtanggol ang ating karagatan. Sa mas malawak naman na pananaw, ang laban sa West Philippine Sea ay hindi lang laban ng mga sundalo. Ito ay laban ng bawat Pilipinong umaasa sa yamang dagat para mabuhay. Kapag nasira ang karagatan, nawawala ang kabuhayan, pagkain at kinabukasan. Kaya't bawat operasyon ng ating Navy ay hindi lang para sa militar, kundi para sa sambayanan. Ito ang tunay na diwa ng serbisyong makabayan ang ipagtanggol ang kalikasan at kabuhayan ng bawat Pilipino. Sa huli mga kapatid, ang insidente sa Ayungin Shoal ay nagsisilbing paalala sa buong mundo na ang Pilipinas ay hindi duwag. Maliit man tayo kumpara sa China, may lakas naman tayo ng loob na manindigan. Habang patuloy na binabantayan ng BRP Sierra Madre ang ating karagatan, ito ay simbolo ng tapang, dangal at katapatan. Ang bawat alon na humahampas sa barkong iyon ay paalala na ang West Philippine Sea ay pag-aari ng Pilipinas at ito ay patuloy nating ipaglalaban anuman ang kapalit. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at subscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!